Apat na paraan para malaman mo kung fake yung titulo. Number one, scan the Q R code. Ganito po yung mga bagong titulo na tinatawag nating e-title, kulay blue. Sa lower right corner, katulad nito, ay may makikita tayong Q R code. Alam niyo ba guys na pag in-scan niyo yan gamit ang inyong cellphone, lalabas po yung detalye ng titulo katulad ng title number, kung saan located yung titulo, technical description ng titulo, at iba pang mga detalye. Kailangan ng mga detalye na lalabas sa Q R code na yan ay tugma dito sa titulo mo. Number two, i-check ang papel na ginamit. Guys, ang papel po na ginamit sa mga titulo natin ay parang papel na ginagamit sa mga cheque. Una, may makikita kayo dito mga fibers. Kadalasan meron din mga colored na dots. Tapos yung sa gilid, may makikita kayo mga intalyo na tinatawag. Yan yung parang printing sa pera. Yes, sa mga paper bills natin. At mayroon kayong makikita na tinatawag nating watermarks. Yung logo ng L R A makikita mo kapag tinapat mo yung papel sa ilaw. Yung parang sa pera din, kapag tinatapat mo sa ilaw, nakikita mo yung mga ulo ng mga bayani natin. Yun po yung watermarks. Number three, i-check nyo ang mga serial numbers. Dito sa upper left corner ng titulo natin, makikita natin yung serial numbers, parang ganito. Tapos sa right lower corner naman, makikita din natin yung serial number. Dapat magtugma ang serial number na yan at serial number na nandito. Number four na kailangan nyong gawin, dalhin nyo po yung titulo sa Registry of Deeds o R D. Ito po yung masasabi natin na confirmatory na pwede natin gawin para malaman kung peke nga ba talaga o totoo yung titulo niyo. Guys, sa susunod ko pong video, ipapakita ko po sa inyo kung paano nyo malalaman kung sino ang may-ari ng bakanteng lote. Kaya huwag niyo pong kakalimutan mag-follow sa page na ito. Ikaw ba isang real estate broker o real estate agent? O di naman kaya ay meron kang property at naghahanap ka ng paraan para mabenta ito? Sa REALS Corporation, pwede po kami makatulong sa iyo. Ang gagawin mo lang, pumunta ka sa w w w dot reals dot p h, mag-register po kayo doon for free. Tapos i-list nyo po yung mga property nyo doon para kami ng mga real estate agent and brokers na nakasubscribe sa REALS ay mag-market para sa property mo at matulungan ka na maibenta ito. This is Roman Jonyoso, the C E O of REALS Corporation. Bye-bye!